Ay, lampas na tayo. Ah, dyan bandaan? Ah, oo, sige. Dito ang bahay niya.
Oh, ito.
Ito ay nabubulag na.
Ito po yung isa pang nire-recommend ko sa inyo. Makikita niyo ang sitwasyon ko anong klase talaga. Baka pasok pa sa pasok pa sa
Kaya nga.
Ayan.
Ang palaga po, pag ito pala tag-ulan dito, maputik.
Ay, opo.
Swerte po pala ngayon ay tag-init.
Ako, pasok po tayo dito.
Ah, ito daw po sabi ni Kagawad ay isa sa kanilang mga...
Ito po. Gandang pampo, hapon. Hapon na.
Opo, inapon na po kami.
Hapon na kami.
Magandang hapon po.
Dadayo po kami ng inom.
Kamusta, tay?
<laughs>
<laughs> May tuba po ba dyan, tay? Nay, may tuba bang bahal dyan, nay?
Lambanog.
Lambanog, nay?
Yun ang bahay niya.
Anong ora, ano, tanghali na, nay? Anong ginagawa niyo po?
Naglalaba at hindi makapaglaba.
Naglalabada.
Ang mata ko ay labo.
Ilabo siya, ma'am.
Malabo po ang paningin niyo. Si tatay po.
Eh, kundi na mata niyan.
Senior na din po si tatay.
Oo. 54 na.
84. Tay, mukhang hindi kayo 84, tay. Mukhang, tingnan nyo, tay, ang katawan nyo, oh. Oo, praise God. Ano, 84 si tatay. Si nanay po.
70.
75 na ako.
7. Ay, praise God. Talaga namang, ano.
Pag adya pa ako ng Lord.
Oo. Lampak po kayo ni Lord. Kasi patuloy pa rin po kayo binibigyan ng kalakasan, no?
Tayo na pala tayo sa center.
Oh. Talagang ano, malakas pa po kayo. Ano pong pinagkakakitaan nyo, tatay? At anong cellphone ko ay against the light? Ating dalawang senior. Ayan, kumusta po kayo, Nay?
So, nakain pa rin.
Nakain pa rin po. <laughs> Ano pong kinabubuhay niyo po ni tatay?
Adi yan siya ay si Albularyo, nagagamot. Yun ang kinikita niya. Pero wala naman talagang trabaho sila.
Ano pong pag-aalbularyo, nagpapabayad o donation?
Parang yung kaya nilang ibigay dahil siyempre bumibili ng kandila. Yan ang ano.
Marami naman po ang magpupunta dito ng albularyo.
Kaya may napunta dito.
Ilang taon na pong albularyo si tatay?
Ay, baka yan ay
Wala pa ako albularyo.
Matagal na po kayong nagagamot. Paano po yung way ng paggagamot niyo, tatay? May presyo o volunteer?
Wala. Bahala na sila. <laughs>
Ah, voluntaryo po.
Yun lang po ang kinabubuhay nyo ni nanay.
Yun, wala iba.
Mm. Mga anak niyo po.
Pagtanim-tanim. Ay, wala, mga pamilya na sila, lalayo.
Mm. Sa inyo po itong lupang nasa paligid niyo.
Hindi po.
Hindi.
Alagaan lang po ito.
Ah, para po kayo ay caretaker lang dito sa lugar. Ilang ektarya po itong binabantay niyo, tay?
Ito lang po may bakod nila at ito lang. Ito.
Ito lang, paikot hanggang doon.
Ito lang.
Tapos, iba naman ang may-ari niyan.
Nagtatanim-tanim kayo. Mm. Mm. Ano po, wala kayong mga, ay, may ilaw po kayo dito, gano'n?
Wala po.
Ano pong ilaw niyo dito?
Hindi la.
Ah, kandila, tatay.
Hindi lang aming ilaw dito.
Paano na, kung walang magpapagamot, paano po kayo nabubuhay ni tatay?
Ay, oo, may nabuhay. Ganito.
Saging, ganyan.
Nagdadala na, kuminsan nagdadala ng saging para may pambili ng mga pangailangan.
Binibenta niyo po sa bayan.
Hindi dyan lang naman sa Vicente.
Hindi dyan lang namin.
Binibenta niyo po dyan. Doon lang po kayo nakakasurvive ni nanay. Mm. Eh, paano nanay? Di ba minsan, hindi naman buwan-buwan ay yung saging namumunga. Hindi po kayo nagtatanim-tanim ng mga gulay? Pambenta?
Eh, paano po, ma'am?
Hirap naman ka.
Magkakapagtanim ka ba dito? Eh, yan. Sige, no, ng ulan. Ulan ng ulan.
Eh, dito po.
Pag naba po dito, abot dito.
Pag nabaha, talagang wala namang baha dito.
Ah, hanggang baywang po ang baha dito sa inyo. Bakit po may baha dito? May ilog?
Ayan po, ilog po. Ayan o.
Ah, napaligiran po kayo ng ilog, tay.
Ilog po yan.
Oh. Ah, kaya po pala itong bahay niyo, tatay, ay mataas.
Kaya pinataas na namin.
Inaabot pa po yung sahig niyo ng ano.
Hindi na po yan, hindi na po.
Ay, hindi na po inaabot ng baha.
Inano, yung una nga mo, inano yung bahay nila dyan, no?
Yun ang bahay namin yung una.
Yun, oh.
Mga namin.
Inaanod po ng baha. Ay, sadya po kagawad na itong lugar na to ay bahain.
Opo, talaga po ang greater area po talaga ito. Talagang flood area talaga po.
Mm. Ah, dapat palibot sila ng ilog.
Kasi po, naya lang po ang ilog, oh. Yan lang. Tapos ilog pa po yan. Wala pong kwan talaga. Dito po, nakitira lang sila. Wala po silang, ito mga ito lang, mga tanim-tanim nilang saging.
Mm-mm.
Talagang wala po silang ibang pinang. Yun nga po, maganda lang kay Lolo, nagtitiwala sa Panginoon. Yung paggagamot niya, galing din sa Panginoon yung tiwala ng mga nagpapagamot.
Oo, tama. Mm-mm. Yung makatulong siya sa kapwa.
Opo. Oo. Donasyon nga lang, may magbigay ng 10, 20, ayos na.
Yung walang presyo, tatay. Mm.
Sa...
Yung walang presyo.
Siya naman, kasi alawan lang din naman siya sabi mo magpipresyo.
Ano.
Yeah, opo, opo, totoo yan. Kahit ako, yan po ang doktor ko, kung ano yung nabalian ako, dito ako pa.
Nananalig siya.
Naghihilot din po kayo, tay. Ganon.
Lahat po dala ko.
Lahat dala mo, naghihilot.
Nagbubunot ng ngipin.
Mm-mm. Nagbubunot kayo ng ngipin, tay. Paano nyo binubunot ang ngipin?
Gamay ko lang po.
Ha?
Opo, may kwan siya.
May anesthesia po yun, tay.
Wala po.
Aray, hindi naman po masakit.
Eh, wala po. Hindi naman nagkanasaktan.
Hindi naman nasasaktan, hindi madugo. Hindi po ba delikado yun?
Eh, delikado po.
Ano pong mga binubunutan nyo? Mga matatanda, mga bata?
Mga matanda na.
Mga matatanda.
May bata pa.
Eh, di ba po ba nakakatakot yung matatanda? Minsan may diabetes, o high blood.
Bahala. Eh, di. Kon man yan.
Hindi man madugo.
At may orasyon na kaunti yun.
Kasi nga may nagagamot po kayo. O kasi minsan nga naman di natin maiiwasan yung mga kababayan natin na walang pambayad sa dental ano. Kasi mahal na nga ang pagpapabunot.
Ay, magkano yung 350, 300 ang isang ngipin.
300. Sa inyo po magkano?
Ay, wala po.
Ah, wala.
20 lang ma'am, ayos na nga dyan.
Eh siya? Hindi.
20 piso, 10 piso.
Ay, grabe tayo. Nagbubunot ka ng kibin ng ganun. Ah, para kaya yata nagbubunot lang ng pako. <laughs> Para na, nagbubunot lang yata si tatay ng pako. Tay, pwede ba nating maikot yung bahay mo?
<laughs> Hindi po yan.
Kung kumustahin lang natin yung bahay ninyo, parang love nest ninyo ni nanay. Ay, tanong ko lang tay, ilang taon na po kayo mag-asawa ni nanay?
Ay, pa ang siyam na kami.
11 years? Bata, bago pa lang po. Yung mga anak niyo, mga bata pa.
Hindi, siya ay walang anak. Tagal na kami nagsasama.
Ano?
Ako maraming anak.
Sa side, may nauna po kayong asawa.
Marami na.
Maganda pala si nanay.
Ay. <laughs>
Tapos hindi na po kayo nagkaanak ng dalawa.
Hindi naman talaga nagkakaanak. Dahil siya yung hindi daw piling mo anak.
Ay, opo, kasi lalaki si tatay. Hindi naman po talaga siya pwede manganak. <laughs> Nanay, ang lalaki po ay binigay ni Lord yan para hindi po yan pwede magbuntis. <laughs> Na binibiro lang kita na yan.
Wala yun, wala yun.
<laughs> Ayan, para naman ang buhay natin ay magaan lang, di ba?
Tatawa lang naman ako.
Alam ko na yun, naiintindihan ko naman yung kalagayan ni tatay. Kaya ang importante po ay nakatagpo siya ng isang kagaya nyo, di ba? Na madadamayan siya hanggang sa kanyang pagtanda. Ayan ba, Nay, ay forever. Ah, hindi nyo po ba iiwanan si tatay?
Malaki pa akong... Eh, sabi na niya, maghiwalay tayo kung patay o pantay ng paa.
Ay, tama. Oh, grabe naman kasweet si tatay. Oh. Talagang forever na yan, tay? Wala po ba kayo mga kapatid, tay?
Ay, mayroon po malalayo na.
Paano nyo po nakilala si nanay? Nay, tabi naman kayo ni tatay. Magkagalit ba kayo?
Hindi man.
Ay, para kasing galit kayo. Eh, tingnan mo, ganun ako ng ganun. Oh. Baka pati viewers ko dito mahilo na, nay. Ikot ako ng ikot. At magba-Valentine's baga ngayon, nay?
Ay! Ton! Saka doon.
At dito ka na, tabi mo naman, nay, si tatay.
Ay, ma.
Hindi ako hindi na ako ng pagkwan dyan at dahil
Ay, hindi kayo pwede magtabi. Paano po sa gabi?
tabi sa pagtulog.
Ah, akala ko ay pati ba naman pagtulog bawal. May distansya pa din, social distancing pa din.
Sa upuan, Diyos.
Ah, ah?
Sa upuan mo si nanay.
Ano ah, si, ano.
Yang upuan, oh, diyan mo si nanay.
Magtabi na kayo.
Bawal daw po si tatay at si nanay ang magtabi.
Bakit?
Ano, ma'am, sa araw bawal magtabi. Sa gabi, nagtatabi.
Ay, ganun po. Mayroon pang ano. Ah.
<laughs> Kapag tutulog.
Sana all.
Tabi kayo para pag-interview ni ma'am ay...
Oo, nahihilo po yung viewers ko ay. Baka sabihin nilang gulo ko mag-vlog. Ayan. Yun ay kasi may forever ba naman ay? May forever ba kayo ni tatay? Oo.
Matagal na kami ano.
11 years. Talagang
Ay, hindi lang. Hindi lang 11 years.
Oh, ay, may ibang 11 years si Lolo na pinasawa.
Ako, ang mata ko ay labo.
Malabo yung mata. Paano na po, napakit po nagkaganyan ang mata nyo, Nay?
Ay, nung kapanahon na noon, hindi yung mga anak ko galing sa Mindanao.
Mm.
Ay, ako maintang ulo at walang nagwawali sa SMP. Ayoko masukal. Ang gagalit ako.
Mm.
Katapos, yung hapunan ng manok, tinanggal ko. Ang nakalagay doon ay asiro.
Mm.
Asiro.
Mama.
Pagpaltik sa mata ko, yan, ito na.
Pumasok dyan. Hindi nyo na po nadala sa doktor.
Hindi naman ako nagpagamot na.
Mm. Baka po may nakabaon dyan sa mata nyo o ano.
Wala dito, dito yan, oh.
Sa gilid.
Dito lang.
Sana po dinala nyo sa doktor, naagapan pa sana. Ilang taon na po ganyan yan?
Aba, hindi ito, hindi lang 6 na taon na.
Hmm. Sayang po nanay at napacheck up. Mula po ba noon, hindi po nyo pa napapacheck up yan, nay?
Hindi ko na pina-check up.
Hindi po ba baka may nakabaon dyan?
Wala, wala yan.
Dito lang ito, mama.
Oo po. Di ba po, mali mo may nakabaon na ano dyan kung ano yung...
Ay, kilo naman po pa ganyan. Ito, mama.
Oo, kilo. Nasugatan. Baka nasugatan yung mata niya. Sayang. At kung naipatingnan pa sana, baka ay ano.
Dahil nung panahon nun, yung mister ko ay nasa Maynila.
Mm.
Hindi man lang ako na magpagamot, ganun.
Mm.
Yun. Hanggang sa namatay na yun. Hindi na ako nagpagamot.
Mm. Ay kayo naman po tatay. Talaga bang maipapangako nyo kay nanay na siya na yung forever?
Wala na iba.
Wala.
<laughs> Parang matagal na iba.
<laughs> Si nanay lang po ba ang una at huli niyong pag-ibig?
Hindi po.
Ah, mayroon din po kayong una.
Hindi.
Ay, alam mo na yung panahon yan
Ah.
Nabalo na ako patatlo na ito.
ay
Pangatlo na si nanay. Tay, wag mo nang ano. <laughs> Nay, hindi ka ba natakot at pangatlo ka na?
sanay na ako diyan.
<laughs> Parang ito si tatay ay kung ano ay nakakatakot na, nakakapangatlo na. <laughs> Tay, sa tatlo, wala po ba kayo naging anak? Ah, wala po talaga kayo naging anak. Ayun na po talaga ang findings ng doktor, simula-simula.
Malaw talaga.
Lahat po sila ay namatay.
Hindi naman talaga ako nagkaanak.
Hindi po yung asawa niyo, lahat po ay namatay. Lahat po yun na nabalo. Tay naman. <laughs>
Ay,
Dahil binibiro lang kita, pinapatawa kita, seryoso ka eh.
nauna sila eh, nauna.
Nauna sila sa <laughs> mga may matatan, mga may edad na rin po.
Ay, yung isa 54.
Pero hindi talaga kayo pinalad na magkaanak sa kanila, ano?
Yung isa ay 75 na.
Mm. Talagang si nanay na yung forever mo. Sana nga po ano, at nagkakaedad na kayo.
Yan.
Ay, kayong dalawa na.
Kaya nga,
At least kahit papaano nakatagpo po si tatay ng magiging karama niya. Kayo nanay, balo na din po. Bago niyo nakilala si tatay.
tagal na, tagal na patay.
Ay, di kayo talaga ang forever na. Hindi na po kayo nagpakasal.
Huwag na, magpapakasal pa.
<laughs> Magpapakasal. <laughs> Ay, kahit pa nanay, mas maganda pa rin yung may basbas. Di ba? May basbas tayo at hindi tayo nagkakasala. Di ba? Hindi tayo nagkakasala na siya, alam nyo na po ay yung pagsasama ng isang babae at lalaki nang walang basbas ang Panginoon ay nagkakasala tayo. Kaya mas maganda ba? Meron pa bagang barang ay kasalang bayan? Oo. Hindi po ba kayo nakakasama sa ganun, kasalang bayan?
Hindi kami
Nay, mas maganda siguro pag sumama kayo sa kasalang bayan. Kayo ang pinakabatang ikakasal.
Pag nagpakasalang bayan si
Oh.
February, nung ngayon palang Valentine, mayroon sana kung siya ano.
Konsyala.
Oh, isama natin to si nanay at saka si tatay.
Kaya lang tapos na kasi ma'am yung mga requirements, hinihingan ng kwan na yung mga birth certificate,
Ano po bang requirements?
Birth certificate.
ano, may mga parang seminar din kasi
Oh.
PSA, may PSA.
ma'am.
Sa ano naman, sa mayors, kahit as, ano na
Sayang.
May birth certificate naman.
yun, pa-follow up na lang ang inyong ano, kakausapin kayo mayor.
Ano na lang ang kulang nila, isiseminar. Eh siguro naman sa edad ni nanay at saka si tatay, hindi na kailangan seminar. Alam na nila ang hindi na alam na nila ang buhay.
Ayaw naman. <laughs>
Ah, ano po ang ano ang kailangan i-seminar sa kanila?
Seminar na ano, yung ano,
Siguro sobra-sobra ng seminar ang
family planning.
Kaya <laughs>
pinagdaanan ni Lola at saka ni Lola.
Family planning seminar.
No, yung balik na yung family planning.
kailangan pa po ba ng family planning, tay? Eh hindi nga nakakaisa.
Hindi na siguro doon.
Hindi na siguro
Ha?
Hindi na.
Oo, hindi na.
Senior na.
Oo.
senior na eh, ma'am.
Ang ano na lang nila, di siguro yung kanilang mga ano, yung CENOMAR.
Sinumar.
Ay, pero siguro,
Sir naman, eh balo na po siya. Hindi na, okay na po yun. Eh balo na nga po siya. Apa, eh, 1 year na mahigit ay. Oh, baka hindi lang 1 year.
Kaya yun
Pasok na po siya.
11 years na silang magkasama.
Oo. Pasok na po siya. Balo.
Basta wala namang maghahabol pati naman.
pasok na nga po.
Ha?
Oo.
Kayo na lahat ay.
Oo, si tatay naman ay balo na din.
Tatlo na, oh.
Pangatlo na pati.
Pangapat ka na.
Eh, yung baka mayroon pa dyan maghapol kilo.
Ingatan mo yan.
Baka naman eh, pagkasabing ano, mayroon pa bang maghabol, baka bigla may umapilatay.
Ay, <laughs> matanda na.
Wala na.
Oo. Mas maganda pa rin talaga may basbas tayo ni Lord pagka tayo nagsasama.
Pwede sa simbahan, ah.
Mm.
May libre na yun.
Libre na ba gayon tay?
Ngayon may mga kaservisyo kasi ngayon ang ginagawa pa.
Mm-mm.
At least may basbas tayo na legal na talaga yung inyong pagsasama. 'Di ba? Pagka ano man ay wala na maghahabol. Ay, sayang yung Valentine's no, sana nahabol natin. Oh, may forever naman to sa nanay at saka sa tatay. So ayan na, nanay, atay, pinapatawa ko lang po kayo at para naman ay hindi tayo yung pasan-pasan natin ang mundo, no? Para kahit naghihirap tayo, lagi lang tayo masaya. Ikutin lang po natin yung bahay nyo, ano po? Punta natin dito, kaya titingnan natin kung ano po yung maitutulong natin sa kanila. Ano, Nay?
Samahin po ninyo, sama po kayo dalawa para makita ni
Oo po. Titingnan natin yung loob.
Ito yung siya ang gawa niyan. Dati doon ang bahay namin, oh, siyang ano.
Ah, si tatay na lang karpentero.
Eh, sabi ko, dito ka naman nakakuha na, di gawain mo na.
Dito na rin naman siya nakatira.
Dito sa,
Pero bahay niyo po talaga ito.
oo, ito ang bahay ko.
Ah, talagang typical na typical na bahay sa probinsya itong bahay nila nanay, oh.
Kaya nga.
At to, ang gamit po nila dito ay pinagtagpi-tagping mga ano, scrap. Very creative lang si tatay kasi yung kanilang bubong ay anahaw. Ang kanilang dingding ay tinagpi-tagping plywood. No, ang ano higaan po pala ni nanay ay ano. Ano to, nay, sawali po.
Ang ano yan, yung sasagyan.
Ah, sasag po ang tawag dyan.
Yung nasa kasay. Kasi dati, ang bahay namin, ito lang ang sahig.
Tapos,
Ay, masakit sa
Slab lang yan.
hindi po ba masakit sa likod?
likod. Masakit nga. Tinitis na lang namin.
Plywood. No, nay? Para hindi masakit ang likod. Hindi naman.
Eh kami naman ay tatlo lang dito yung apo ko nandito.
Nasaan na po yung pala yung apo nyo?
Nandyan sa labas.
Sa labas na.
Hindi po nag-aaral?
Hindi na po.
Hindi pa nga
Bakit po? Ilang taon na yung bata?
6 na taon na.
6 na taon po.
Ba't po na pala nasa inyo?
Ay, nagtatrabaho yung ama, ay walang mag-asikaso.
Yung nanay po.
Naglipad na.
Ano pa po? Nangapit bahay?
talaga yung taong
O patay na?
Buhay pa.
Nangapit bahay po.
<laughs>
Nag-iisa po yung anak nila.
Isa. Meron naman yun sa una, hindi ko na ko.
Ah. Ito po tatay ang bahay nyo. Ito, nanggagatong po kayo dyan. Hindi naman po kayo inaano di ba nababasa?
Hindi po.
Hindi naman siya tumutulo. Ano pong, kung kayo, bibigyan po kayo ng pagkakataon na humiling, sa palagay nyo po tayo, ano po ang mahihiling nyo pa sa buhay nyo ngayon?
Baka bigyan kami ng lakas na ano. Yun nga, ang bahay-bahay namin. Ako po ay stroke na.
Na-stroke po kayo pero parang hindi lata tayo, ano?
Hindi.
Nakakagalaw pa po kayo ng maayos.
Hindi pa ako makapukpok na maigi.
May ID ako. Oy!
Tapos, ano pong mahihiling nyo kung sakasakali na bigyan kayo ng pagkakataon na anong wish nyo na maitutulong sa inyo?
<laughs> Kung mababigyan ng magandang pandinding dyan.
Pandingding-dingding sa bahay nyo. Kasi yung bahay nyo ay ito. Ito po, ikutin po natin yung dyan likod tay.
Maganda mga nyog lang ang mukha namin.
Oo po mga kalingap. Ang kanila po ang dingding ay dahon ng nyog. Kung nakikita nyo po yan. Oh.
Ito lang ang bahay namin na kulang bagyo.
Ay, dinaanan po ito ng bagyo. Ayan, pareho po silang senior. Ang kanila pong dingding. Ito pong kusina nila ay walang dingding. Ayan. Pinag, ano, at least pa, at praise, ano, God, ano, malinis yung paligid nila tatay. Kahit ganito po yung kanilang buhay. Ang importante po ay malinis. Malinis sa bahay. Malinis ang paligid, tay. Kasi hindi tayo magkasakit. Ay, itong dingding nila dito sa likod. Ang ano lang dito sa kanila tatay, pagka bagyo tay, paano po pag bagyo?
Hindi mo kami naalis dyan at hanggang lang dyan. Oh.
Di ba bagyo, hangin, yung bahay nyo, pinapasok kayo ng ulan.
Hangin.
Hangin.
Siyempre, butas-butas pa, hindi pa makakuha ng
Yun lang pong ano nyo, yung magkaroon ng dingding na maayos yung bahay nyo. At saka higaan tayo na masakit sa likod.
Oo. At one yan slab lahat yan.
Bako-bako. <laughs> Oo, islab po ng nyug yata yung nyug po yan.
Nanyog po.
Kahit plywood man lang po sana, no, na mailagay dyan, mailatag para maging pantay yung higaan. Pagkasakaling magkaroon man, makabili tayo ng plywood, sino po magagawa kung sakali?
Kaya po ako na nga.
Kaya nyo na pong ikabit yung plywood natin.
Kaya ko na po yan.
Tapos yung ilaw po ninyo dito ay lampara.
Hindi oh.
Ano po, may solar po kayo?
Wala po kandila nga po.
Ah, kandila. Ay, dito po pala na-apply po dito yung alas 5 pa lang, kailangan nakakain na, nakahapunan na kasi madilim na po yung paligid, no? Ganyan po kasi yung sa probinsya, no? Kailangan alas 5 pa lang nakaluto na ng hapunan.
Naka na ako namin.
So, ayan po mga kalingap yung bahay nila tatay. Ano po pala pangalan niya, tay?
Rodolfo po.
Tatay Rodolfo. Ayan. 84 years old. Wow, praise God. Tingnan niyo po, medyo ano pa si tatay, oh. Pero senior na. Senior na din si nanay. So, ayan po mga kalingap. Ang kahilingan lang daw po ni tatay ay kahit magkaroon siya ng dingding. Kasi nga naman ito po, oh. Kung makita niyo po yung ano, eh, marupok na po itong dahon ng ano, dahon ng nyog.
Ayun.
Oo. Tinagpi-tagpi niya dahon ng nyog. Pero itatay, ito, pag pinako niyo ito ng maayos at naayos ang pagkaka, ano nitong dingding niya ito, ay maganda baga itong dingding.
Ay, maayos.
Yan.
Ano ginawa niyo na po yan? Oh?
Yan, ganyan. Oo, ganyan po tay.
Kulang lang sa pako. <laughs>
Oo, kulang na sa pako. Oo nga po mga kalingap, pansin ko lang, sabi nga ng tatay, kulang sa pako. Kasi po pala yung pagkakagawa niya puro tali-tali. Oo, improvise. Puro improvise pong ginawa niya, tinali-tali na lang po niya kasi wala siyang pako.
Pangalan ng nanay niya?
So, ayan po mga kalingap, oh.
So sana kahit na mga maliliit na bagay lang na maibigay natin sa kanila ay malaking kasayahan na po sa kanila yung mga kalingap. Ito walang dingding. Oo nga, dito sa probinsya po maraming source na pwedeng pakuan. Ito pwede na itong dingding nila tatay. Siguro pagka mayroon tayong mabili sa kanilang mga pako at naipako po ito ng maayos, maganda po itong dingding.
Yung maliit.
Ano na lang, higaan na lang po nila yung plywood sana at bako-bako po yung higaan, masakit po yun sa likod.
Malayo ang
Yung ano, yung ito po, oh, slab. Masakit po talaga yan sa likod, oh, hindi pantay. Pero kung ito pa yung latagan ng plywood o kaya kahit man ay kutsyon, maganda na po ito. Mayroon na silang maayos na higaan kahit kutsyon. No, mayroon sana tayong maibigay sa kanilang kutsyon.
Pwede naman ikaw, kaya lang
At least kahit papaano eh, makaranas man lang sila ng malambot na higaan at pantay-pantay, hindi masakit sa likod. Oh.
Pag ano, pag
Lalo na po mga senior sila.
dito sa
Yan. Mahirap po talaga yung higaan. So yan po mga kalingap. Ito na po yung ano natin, evaluation natin. Ito po yung ating natagpuan dito sa kabundukan po ng Lopez. Ayan po. May ito po isa sa mga deserving din po silang tulungan kahit yung dingding. Yung dingding man lang po ng bahay ay maayos kasi hindi man po nakapako yan. Siguro yung bubong ay okay na po yan kasi talaga pong maganda rin naman pong bubong ang anahaw. Yun lang pong dingding nila at saka yung higaan sana ay makapag ano tayo, mabigyan natin sila kahit na kutsyon o kahit na ito pako nga sabi ni tatay para maipako yung dingding niya. So ayan po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ikot po natin yung buong bahay nila, no, ni nanay at saka ni tatay. Ayan nay, bago po tayo umalis ay mag-iiwan po tayo ng kunting pambili lang po ng ano merienda o kunting isang kilong bigas.
Bahala po kayo.
Anay, ito po ay galing po sa ating maliit na sahod sa ating YouTube. At hindi pa naman po kasi ganun tayo kalaki pa ano nay. Pag-pray po natin na lumaki yung ating sahod. At may mga mahihipo si Lord na tumulong sa atin para po tayo ay marami pa rin po matutulungan ano po nay. So ayan nay, tanggapin niyo po ito. Maliit lang po ito nay. At opo, pang merienda lang po muna tayo nay.
Maraming po salamat.
<laughs> Ayan, ipag-pray natin nanay, mayroon pong hipuin si Lord na mayroon tayong matouch na may mga mabubuting puso po na kahit makapagbigay sa inyo ng higaan, kutsyon dyan kasi para po mayroon kayo mahigaan na maayos at saka yung dingding po, no? Mabigyan tayo ng pako, no? Para maipako natin yun, kaya plywood, mapangdingding man lang po ng bahay nyo. Nay, wag po tayo manawang mag-pray, no? Si Lord lang po ang makakasagot ng ating mga pangangailangan. So ayan, maraming maraming salamat po kay Nanay. Ano po pala, Nay, ang pangalan nyo, Nay?
Araceli.
Nanay Araceli at kay Tatay Domingo.
Rodolfo ako.
Ay, Rodolfo. <laughs> Tatay Domingo.
Tatay Rodolfo, ayan. Kasi hindi mawala sa isip ko yung si Tatay Domingo. So ayan, maraming maraming salamat po Tatay sa inyong pagtanggap po sa amin dito sa inyong bahay. At kami po ay tutuloy na. At maraming maraming salamat din po kay Kagawad. Ito yung sa ating mga magigiting na kagawad na sumama po sa atin sa pag-ikot. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, God bless po. To God be the glory po. Bye-bye po, Tay. Ayan, syempre po kasama po natin siyempre Kalingap Lydia.
Hello po, shout out po sa inyong lahat.
Ayan.
Magandang magandang hapon.
Kami po ay tutuloy na. Ayan, maraming maraming salamat po. At suportahan po natin Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs and Kalingap Rab. At syempre po ang aking pong partner, Rich Falcon TV. Suportahan din po natin. At ang ating mga kasama po dito sa Gumakalanding Pad, Kalingap Lydia, Ate Catherine Official, Maramara 77, at ang ambasador po ng Gumakalanding Pad, Ambassador J. Murillo Vlogs and Bilyonis Mix Vlog. At sa ating po mga butihing sponsor po, ayan ang Love and Care, Jewels 5, Team Tigangers, ayan Ma'am Lena Barbose, at ang ating mga tita, ayan, shout out po sa inyong lahat, ayan, thank you, thank you po sa inyong walang sawang pagsuporta po at pagtitiwala po sa aming mga ginagawa. God bless po and mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.